Let's go, madam! Ah! Ah! Toyo moto yan! Ah! Ah! Putak! Oh! Oh!
Hammer time!
Ready na?
Oo naman.
Jem, ready?
Ready, ready!
Oh, ready, ready?
Ready!
Ready, ready, ready!
Ready!
Ready, madam!
Ganyan,
Ready, ready?
ganyan kami
Oh, tayo na yan, tayo na yan! Tayo na yan, tayo na yan, tayo na yan!
Mamaya mas mahiyain pagpasok.
No, mamaya, mamaya kala mo hindi makabasag pinggan.
Mana, mana, mana.
Pero pag dito sa likod, it's ready back to! It's ready back! Yeah, yeah, oh, oh, oh. Yeah! Let's go, madam! Tama ka na, Berting. Ah! Ah! Toyo moto yan! Ah! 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 Sanay sa baha!
Naglilimas eh! Naglilimas siya eh! Sino mabubunot? Sino mabubunot? Sino mabubunot?
Ay, ikaw pala yung nagsasalita! Ikaw pala yun?
Oo. Ikaw masasample.
Oh, sige, sige. Sino ba sunod-sunod?
Adlib yan, boss. Hindi ako. Alam mo naman ako. One of the best hosts in the Philippines.
Yan, kaya pag may M C kayong kailangan.
Yes.
Lods Moto P M nyo lang. Ayun, ayun, ayun.
Alright, maraming salamat. Another one, one of the late rider from Team Gravity and Evo Home Philippines. Palakpakan natin, T R Racing Family. Let's go for Boss Ray!
Putang, oh! Oh! Hindi ko kinaya! Puta ina!
Evo Home Philippines. Palakpakan natin, Toyo Moto!
Nok ng puta maglakad, oh! Tignan mo! Tignan mo, akala mo model eh, oh!
Alright, another later rider from Team Gravity and Evo Home Philippines. Palakpakan natin, one of the T R C Racing Angels. Palakpakan natin, Steph Cinco!
Ba, ilang ayon? Ba, ba, ano naman, boy, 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 boy. Putang ina nawakan. Akala mo hindi magulo.
Palakpakan natin from Team Gravity and Evil Helmet Philippines, ang idol nyo, ang idol natin lahat, Idol Ho!
Laki mo.
Sana all.
Helmet Philippines, isa din sa kumukumpleto ng Cuadro de Alas. One of our big boss from Team Gravity, ang Hammer nyo, ang Hammer natin lahat. Let's welcome Hammer Man!
And uh, magandang hapon po. Ah, syempre, mag, nagpa- magpapasalamat ako kay na Boss Benson, kay na Boss Paul, kay Boss Parak, kay Pareng Jiru. And uh, week ago kasi, nag, nag-meeting na kami nila Boss Benson, nila Boss Paul, nila Boss Parak. Isa, isa sa mga gusto ko sa vision ng T R C. So doon pa lang nakita ko na karapat-dapat si Hammerman dito. At salamat po.
Thank you very much, Boss Jack, or also known as Hammer Man.
Hammer time.